El Niño mararamdaman hanggang Abril ng fifty-six probinsya, kabilang na po ang Nueva Ecija. Inaasahang tatagal pa ang El Niño phenomenon hanggang sa buwan ng Abril na maaaring makaapekto sa fifty-six probinsya base sa ulat ng Weather Bureau, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Matatandaan na inanunsyo ng PAGASA na hanggang sa unang quarter ng taong twenty twenty-four, mararamdaman ang El Niño pero sa hindi inaasahan po ay hahaba pa ang araw ng tagtuyot sa bansa. Sinabi ng PAGASA sa pagtatapos ng Enero ngayong taon ay nasa labing-apat na lalawigan na maaaring makaranas ng dry spell na karamihan ay mga agricultural province sa Northern at Central Luzon kagaya na lamang po ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan at Nueva Ecija. Hindi naman bababa sa twenty-seven probinsya ang maapektuhan ng El Niño sa Pebrero. Maaari itong tumaas sa forty-four sa Marso at maaaring umabot na nga po sa fifty-six sa Abril. Binigyan diin ng PAGASA na ang mga lugar na nakakaranas na ng matinding init sa nagdaang mga buwan ay tuloy-tuloy nang daranas ng epekto ng tagtuyot at inaasahang papalo ang init ng panahon sa pinakamataas na forty degrees Celsius, partikular po sa Northern Luzon. Kaugnay nito, malaking hamon para sa Department of Agriculture kung paano makagagawa ng mas maraming pagkain sa panahon po ng tagtuyot. Kaya patuloy na nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga farmers organization at L G Us para pagtulungan na maibsan ang epekto ng El Niño lalo na po sa mga pataniman. Nakatakda namang ilatag ngayong linggo ng Department of Agriculture ang kanilang estratehiya para ma-modernize ang agrikultura at mapalakas ang production capacity ng mga magsasaka.
Unang sigaw.